Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Juan. Nang panahong iyon, winika ni Jesus, "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, nakikilala ko sila, at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, at kailanmay di sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin nino man. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat, at hindi sila maaagaw nino man sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tuwing ika-4 na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, <clears throat> ay lagi po nating pinagdiriwang ang tinatawag nating <clears throat> Good Shepherd Sunday, Linggo ng Mabuting Pastol. At partikular na nagdadasal tayo para sa biyaya ng bokasyon sa paglilingkod sa simbahan. At sa chapter po na ito ni St. John, chapter 10, isa sa mga tinatawag na I am statements ng ating Panginoon <clears throat> na matatagpuan sa Ebanghelyo ni San Juan. Nung San Linggo last week, I am the bread of life. Ngayon naman po, I am the good shepherd. Hindi lang sinabi ng Panginoon na I am the shepherd. Masabi niya, I am the good shepherd. Dahil maaalala po natin sa ibang bahagi ng banal na kasulatan, <clears throat> nasusumbatan ng Panginoon yung mga pastol ng Israel dahil hindi nila pinagmalasakitan yung kanyang bayan. Bagkus ay kanilang inapi at inabuso at sinaktan. Kaya nga sa bahaging ito ng banal na kasulatan, pinauunawa sa atin ng Panginoon ang kanyang pagiging mabuting pastol. At pagbabalikan po natin yung chapter na ito, merong apat na salita na masasabi natin na magdi-describe sa Panginoon bilang mabuting pastol at sa kanyang mga tupa.
Ang description po ay sa pastol ay dalawa. I give my life for the flock and I know my sheep. Yan ang dalawang description ng Panginoon bilang mabuting pastol. Siya'y mabuting pastol kasi ibinibigay niya yung kanyang buhay <clears throat> para sa kanyang mga tupa. Binabantayan niya, sinasamahan niya, iniingatan niya, ipinagtatanggol niya. Sa pagninilay natin sa Ebanghelyo, maririnig natin yan. Ang Panginoon, <clears throat> sinasamahan niya tayo. Pinag-aadya niya tayo, tinuturuan niya tayo, ginagabayan niya tayo. Ibinigay niya na lubos yung kanyang sarili sa atin. At ay ikalawa, I know my sheep. Kilala ko ang aking mga tupa. And knowing is not just simply an activity of the mind. Madalas kasi inisip po natin pag sinabing alam, nasa isip. But the Bible, when it mentions knowing, ang biblical sense po of knowing is not more of the mind but of the heart. Kaya yung makilala ay nandun na magkaroon ng kaugnayan o relasyon. Kaya nga di ba yung mahal na birhen, <clears throat> na sabihin sa kanya, magkakaroon ka ng anak, magdadalang tao ka, sabi ng anghel. Anong sagot ng mahal na birhen? How can this be since I do not know a man? Ano mangyayari to? Gayong wala naman akong kakilalang lalaki. Ang dami naman niya kakilala. Huwag niya sabihin hindi niya alam kung sino yung mga kapitbahay niya doon. <clears throat> Pero yung salita pong kakilala, hindi lang kakilala na alam. Kakilala na mayroong kaugnayan, mayroong relasyon. At yun yung ipinahahayag sa atin ng Panginoon. Kaya nga, alam niya, katulad na isang tao na may alaga kang hayop, alam mo kung yung hayop mo matamlay, kahit di magsalita, nararamdaman mo. You know your sheep. Tayo din ganon. Alam ng Diyos. Sabi nga po nila, bago pa tayo tumawag sa Panginoon, alam ng Panginoon. At pag binalikan natin ang iba't ibang tagpo sa Panginoon, di na kailangan magsalita ng tao. Alam ng Panginoon. Hindi dahil sanay siyang bumasa na isip, kundi dahil nadarama niya. Kaya hindi mo na siya kailangan sabihan.
Kung maaalala niyo po yung merong nililibing na binata na kaisa-isang anak ng balo na daanan ng Panginoon. Hindi na kailangang makiusap pa yung balo sa Panginoon. Binuhay ng Panginoon yung binata na yon at ibinigay na muli sa kanyang ina. Ang mahalaga po, kung ang Panginoon ay mabuting pastol, kilala niya tayo, iniaalay niya ang kanyang buhay para sa atin. Ang tanong po ay, tayo ba mabuting tupa? Naalala ko nung araw, pagka ikaw ay pasaway, ang tawag sa iyo, anak ng tupa. Di ba? Imbis na magmura <laughs> yung tao, anak ka ng tupa. Oh. Pero yun po yung tanong eh. Kahit gaano kabuti ang Panginoon bilang pastol, tayo ba mabuting tupa? At anong sabi ng Bible? Anong description sa isang mabuting tupa? My sheep hear me and follow me. Ang mabuting tupa ay sanay makinig at sumunod. Sa katunayan, sa karanasan, yung mga tupa po, bagamat kung parang iniisip na kulang sa pag-iisip o sunod-sunod lang kasi pag nakikita natin para bang lahat pumipila kagad, ganito, ganyan. Sa katunayan, sabi nila, yung mga tupa, pag ang tumawag ay hindi yung pastol nila, hindi sila sumusunod. Talagang pinakikinggan nila, nakikilala nila, at saka sila sumusunod. Yun po yung mga karakter ng tupa. Malayong malayo sa manok. Yung mga manok, kahit sino yun may dalang mais, basta sinabi mong krukya, may dalang mais, lalapit. Ganyan pagka-eleksyon, basta may dalang pera, lalapit. Krukya! O, di ba? So kailangan po maging mabuting tupa. At pag sinabi mabuting tupa, sanay makinig, sabihin, sanay kumilala. Do we really listen? Do we really value our relationship with the Lord? And follow. Sanay ba tayo makinig at sumunod? Hindi makinig na, oo, pumapasok sa isang tenga, lumalabas sa kabila. Oo, pero pagkaraan ang gagawin pa rin niya yung mali, yung gusto niya. Pasaway, matigas sa ulo. Kailangan sanay makinig. And if you know how to listen, and listening is not again just a matter of hearing with our ears. Again, with our hearts.
Kaya nga minsan merong commercial sa radyo, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, di ba? Naririnig natin yon. Pag narinig mo yon, anong ibig sabihin nun? Wala sa utak yan. Nasa pandamdam yan. Nakita mo ng katabi mong kumakain. Oh. Nabibilao ka na pala. Naririnig mo. Alangan mo, tanungin mo, gusto mo ng tubig? <laughs> Paano magsasalita yun? Nabubulunan na nga. But if you know how to listen, hindi lang marinig, hahanapin mo eh. At pagkaraan mong hanapin, nauuhaw ka ba? Gusto mo bang uminom? Kikilos ka. Pero maraming mga tao ganyan sa panahon natin ngayon. Nakita niya ambulansya sa sirena, nagmamadali. Uunahan pa yung ambulansya. Hindi nag-iisip. Hindi lang po hindi nag-iisip. Nag-iisip, ang gusto makaisa, walang puso. Hindi niya nararamdaman na yung tao na nakasakay na isinusugod sa ospital, napakahalaga. Yan ang mensahe sa atin na Ebanghelyo. At ang katotohanan na yan ng Panginoong Diyos, pinatingkad at lalong tumatanim sa isip natin sa katauhan ng ating mga magulang. Ngayon ay Mother's Day. <clears throat> Hindi lang araw ng mga magulang, kundi partikular para sa ating mga ina. Sigurado mamaya traffic. Maraming kakain sa kainan. Pag Mother's Day yun. Pag Father's Day, walang masyado. Mas <laughs> matriarchal kasi tayo po mga Pilipino. Pero para sa akin, kahit Mother's Day ngayon, araw pa rin ng mga magulang natin. Dahil pareho sila, nanay natin at tatay natin. At katulad ng mabuting pastol, ang mga magulang natin, yan din yung tinutularan. Katulad ng Panginoon, mula sa karanasan nila sa Panginoon na nag-aalay ng kanilang buhay, nagpapasalamat tayo sa mga magulang natin na nag-aalay din ng kanilang buhay para sa atin. Yung mga ina, <clears throat> alam po natin, sa bawat pagdadalang tao nila, kalahati, isang paa nila nasa bingit ng kamatayan. Yung mga ama natin ganun din sa isang bande. Pagka nagmumotorsiklo, sabi nila, kalahati ng paa mo, isa ng paa mo, nasa bingit din ng kamatayan. Sa paghahanap buhay, sa pagbibigay ng tutusto sa pamilya, Yung isang paa din niya nasa bingit ng kamatayan, di mo alam. Nakita natin po yung mga aksidente, sumusundo lang, naghahatid lang, nagmamaneho lang. Oh, hindi lang talaga namamatay yung mga walang hiya. Di ba? <laughs> Yung mga breadwinner, yung mga talaga nagbibigay, sila yung nauuna. Pero yun eh, ang mga magulang natin, inaalay nila. At hindi lang yun, yung mga ina, ipagdadalang tao tayo. Naalala ko dati, meron po isang seminar sa Responsible Parenthood. Dati kasi pag sinabi responsible parenthood, tinuturuan ng condom, ng IUD, ng contraceptives. Kaya yung iba, makita mo, nagkakabuntis-buntisan pa din. Kasi nga, isip nila, yung responsible parent, ganun lang. Uminom ka lang ganun, hindi ka na magkakaanak. Hindi naman totoo po yun. Irresponsible yung ganung kaisipan. Doon sa isang bansa, ginawa talaga nila higit doon. Pinaalagaan yung isang manikang hindi tumitigil ng kaiiyak doon sa mga estudyante. O di hindi nila malaman paano patatahanin yung manika. Eh ganun din naman ang sanggol sa realidad. Paano gagawain mo? Gusto mo mag-asawa? O handa ka bang magkaroon ng anak? Yan ang dapat gawain. Yung pangalawa, nilagyan nila ng mabigat na bola yung babae. Para bang gusto mo, ano, talagang gustong-gusto mo mag-girl, mag-boyfriend? O ayan, sige. Ilagay mo yung pakwan dyan sa ibabaw ng tiyan mo. At tingnan mo ngayon kung paano ka tatayo, tatagilid, hihiga, lalakad, uupo. O, kaya mo na ba yan? Eh, kasi nga, pagka umiibig, tumibot yung puto, o, akala mo ba laging may background music na Titanic? O, eh, hindi po biro. Napakalaki na sakripisyo ng mga magulang. Sa katunayan, sa pagluluwal sa atin ng ina, nasa bingit lagi sila ng kamatayan pag nanganganak. Kaya nga merong mga ina na namamatay sa panganganak. At hindi natatapos dun. Pagkaraan tayong iluwal, patuloy na ibinibigay yung kanilang sarili. Tinataguyod tayo, pinag-aaral tayo, pinagluluto, pinag-aayos ng mga bagay na kadalasan hindi napapansin o kuminsan malungkot, nababaliwala, hindi napapahalagahan ng mga anak. Pero katulad sa pagtulad sa Panginoong Hesukristo, saan hinuhugot ng mga magulang natin ang halimbawa na yan ng pag-aalay ng buhay, kundi sa ating Panginoong Diyos. At ay ikalawa, sa pagtulad din sa Panginoon, dahil binibigay nila ang kanilang sarili, they know us. Alam nila.
Kaya kung meron makapagpapatahan sa isang sanggol na hindi pa nakapagsasalita, ang ina, ang magulang, at hanggang sa lumaki tayo, kahit di tayo magsalita, ramdam ng mga magulang natin, may dinadamdam ka ba, anak? May iniisip ka ba? Sabihin mo kung ano yung pinagdadaanan mo. Kuminsan nga po, kahit magkalayong lugar, yung mga ina, merong kutob. Ang hirap ipaliwanag. Pero yun yung knowing. Knowing not just with our minds, but with our hearts. At sa gayong diwa din, yun din po yung tanong. Tayo ba ay mabuting anak? At katulad ng tupa, do we know how to listen? Sanay ba tayong makinig? Kamisan, ako naalala ko po yan, pag pinagagalitan ka na, o pinagsasabihan ka na, o pinangangaral ka na, eh nagdadamdam ka. Kaya sasabihin ng magulang pag pinagsasabihan, o ano, nagdadamdam ka ba? Nagagalit ka? Tapos sasagot naman ako, hindi po. Eh, ba't yung mukha mo sambakol? Hindi po. Ganyan na po talaga yan. Ngayon, di sumasagot eh. Pag pinangangaralan mo, parang computer, naghahang. Kausap mong ganyan, tapos biglang parang nagsasalita ka sa hangin. Sabi nga po ng mga magulang, kung nagdadamdam ka, mali. Kaya ka namin tinutuwid kasi may mali. Kaya ka namin pinangangaralan kasi mahal ka namin. Dapat dibdibin. Hindi dibdibin para magtanim ng sama ng loob. Dibdibin para isipin ano yung mali at di ko na ulitin. Hindi ako magdamdam. Ano yung dibdibin? Take to heart. Sabi nga ng banal na kasulatan, anong ginawa ng mahal na Birhen? Hindi niya maintindihan din kagad. Iningatan niya sa kanyang puso. And that's listening with our hearts. Kaya nga naalala ko po sasabihin nun, anak, yung mga bagay na mabuti sa amin, sundin niyo, gawin niyo. Yung mga bagay na nakita niyong pangit, huwag niyong tularan. At kung pinagagawa namin kayo ng masama, kahit magulang niyo pa kami, hindi niyo kami dapat sundin.
Do we know how to listen with our hearts? And after listening, do we follow? Ginagawa ba natin? Kaya nga kung merong pinakawalanghiyang anak, yun yung lapastangan. Yun yung walang pagpapahalaga. Yun yung walang paggalang. Yun yung hindi sanay sumunod sa mga magulang. Ang Panginoong Hesukristo, yan ang napakagandang katangian niya, masunuring anak. Kakambal ng pagiging masunurin ay pagiging mababang loob. At sa buhay, makikita po natin yon. Ang tao, wala sa runong yan. May mga tao maring marunong pero walang hiya, o walang kababaang loob at walang kasunuran. At ang sukatan na masasabi natin na isang tao ay mabuti o may kasunuran sa magulang. Pag wala pong kasunuran sa magulang, wala kang asahan. Sa linggo na ito na mabuting pastol, yan yung napakagandang pansinin po natin. Si Pope Leo the 14th, ang ating po Santo Papa. Naging curious po ako dahil Mother's Day. Sabi ko, sino kaya yung mga nanay at tatay ni Pope Leo? Ang tatay po niya, si Louis o Louis, French and Italian descent. Kaya ang apelyido po ni Pope o Cardinal Robert ay Provost. Isa po siyang teacher, principal, superintendent, at naging principal ng isang Catholic school, parang Mount Carmel School. <clears throat> At isa siyang katikista. Yung nanay niya, si Milet pa eh. Millie. Ang nanay po niya, si Millie, isa siyang librarian. At isang tinatawag po na church lady. Parang Mother Butler. Maaga sa simbahan, pinupunasan lahat. Yun yung description. At may dalawa siyang kapatid na madre. Kaya lang namatay na po sila noong 1990 saka I think 1997. Nauna si Mama noong 1990, tas yung tatay niya 1997. At ang ating Santo Papa, nung gumraduate po siya ng high school, na 1974-75, pumasa siya sa Harvard School of Law, pero pinili niyang pumasok sa seminaryo. At sumama siya doon sa mga misyonero na Augustinians. At pinadala siya sa Peru.
At magpapatuloy po yun, makapagtatapos siya. Later on, gagawin siyang obispo. Bagamat pinanganak siya sa Amerika, doon siya nag-aral sa Chicago. Nang maging obispo po siya, pinadala po siya sa Chiclayo. Parang binago lang yung spelling. From Chicago to Chiclayo. Chiclayo. Chicago, Chicago, ngayon naman Chiclayo. Yung Chiclayo sa Peru. At doon, 20 taon mahigit, 2 dekada na magiging obispo siya. Magiging naturalized citizen siya ng Peru. At mula doon, magkakaroon siya ng posisyon sa Roma. Pagtitingnan po natin, sa saan hinugot ni Pope Leo yung pagmamahal niya na yon sa simbahan, sa mga tao, sa kanyang buhay, sa kabanalan. Salamat sa kanyang mga magulang. Hindi lang sa kanyang ina, kundi sa kanyang ama at ina. Sa araw na to, nagpapasalamat tayo sa biyaya ng ating mga magulang. Ay saan man sila naroon, at saan man tayo naroon, ang kabutihan na nasa puso natin, ang pananampalataya na nasa buhay natin, ang pag-asa na hatid natin sa ating kapwa, ay karanasan, pagmumulat na pinadama sa atin, pag-ibig, pananampalataya at pag-asa na ibinahagi ng ating mga magulang sa pagtulad nila sa Panginoong Hesukristo na mabuting pastol. Bigyan natin ng paggalang at pagpapahalaga ang alaala na yan ng ating mga magulang, ang buhay nila na yan sa ating pagiging mabuting tao. Ang malungkot eh, nandun na kung mabubuhay lang yung magulang natin, sasabihin, eh baka sinumpa ka. Sana kahit nandun na pumanaw na sila, masabi pa din na, naku, katulad nung kay Pope, sigurado tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yung mga magulang niya. Pero bagamat di nila nakita, alam nila, mayroong mabuting magagawa siya. Dahil nung kasama pa nila ay nandun na pinadama at nadama ang pananampalataya, pag-ibig at pag-asa sa bawat isa.